Ano nga ba itong misteryosong tunog na narinig doon sa ilog Euphrates? Ito ba ay tinig ng mga demonyo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Alam natin at nababalitaan naman natin na itong ilog Euphrates talagang unti-unti na siyang natutuyo. Last time tinalakay natin yung patungkol sa ilog na ito at nakita natin na merong kinalaman yung ilog na to sa mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation. Sinasabi talaga sa Biblia na pagdating ng tribulation, yung ilog na ito talagang matutuyo siya. At nakikita na natin yan mga kapatid na talagang unti-unti nang nagaganap yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Ngayon mga kapatid, dahil nakikita na nga ng mga tao na talagang unti-unti nang natutuyo yung ilog na ito, marami mga tao ang nagpupunta sa lugar na yon para pag-aralan yung ilog Euphrates. Dahil nga may ilang mga tao nagpupunta doon sa ilog Euphrates, iba't iba yung mga discovery na nakikita ng iba't ibang mga tao. At yung iba nakakarinig pa sila ng kakaibang tunog mula sa ilog na yon. At talaga nga naman na nakakakilabot yung tunog kasi nire-relate nila ito doon sa mga demonyong nasa ilalim ng ilog Euphrates. Merong isang nag-viral na video at doon sinasabi nila na record nila yung kakaibang tunog na nagmumula doon sa ilog Euphrates. Ngayon inuugnay nila yung tunog na yon na narinig sa ilog Euphrates doon sa Revelation. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 13 to 14. Hinipa ng ika-6 na anghel ang kanyang trompeta at nakarinig ako ng tinig mula sa mga sulok ng gintong dambana na nasa harapan ng Diyos. Iniutos nito sa ika-6 na anghel na may trompeta, kalagan mo ang apat na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog Euphrates. Bago natin pakinggan yung sinasabi nga nila na misteryosong tunog na narinig nila doon sa may ilog Euphrates, hayaan nyo muna na explain ko sa inyo itong verse na ito na binasa natin sa Revelation. So nung hinipa na nung ika-6 na anghel yung trompeta, ito na yung senyales na palalayain na yung apat na anghel na yon doon sa ilog Euphrates. Ngayon mga kapatid, yung apat na anghel na yon, hindi yun yung anghel ng Diyos o yung mga banal na anghel mula sa langit. Yung mga anghel na yun na tinutukoy sa binasa natin, yun ay mga fallen angel. Ibig sabihin, mga demon sila. Sila ay mga kampon ni Satanas. Yung apat na fallen angels na yon na nakatali o kaya man nakakulong doon sa ilog Euphrates, yun ay kinulong matagal ng panahon. So pagdating ng tribulation, sinasabi dito na sila ay palalayain. At kapag pinalaya yung apat na anghel na yon, hindi yun magugustuhan ng mga tao kasi papatay sila ng maraming tao. Alam naman natin na may mga fallen angels na talagang kalat sila dito sa ating mundo. Pero meron ding ilan na mga ginapos at may mga tamang panahon lang para sila ay palayain o kaya man dalhin na talaga doon sa dagat-dagatang apoy. Ngayon ayon nga sa binasa natin, kakalagan ng ika-6 na anghel yung apat na fallen angels. So totoo po yan, meron talaga ngayon na mga nakagapos na mga fallen angels. At talagang hindi pa sila pinapakawalan hanggat wala pa yung tamang panahon. Ito nga yung sinasabi dito sa 2 Peter chapter 2 verse 4. Hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala.
Sila itinapon sa impyerno kung saan sila iginapo sa kadiliman upang doon hintayin ang araw ng paghuhukom. Ngayon mga kapatid, yung tinutukoy na impyerno dito na kung saan nakagapos yung mga anghel na yon, yung mga fallen angels, hindi pa ito yung lake of fire na impyerno. Ang tinutukoy dito ay maaaring yung abyss o yung malalim na hukay. O pwede na natin sabihin na ito yung Hades, na talagang dun sila maghihintay hanggang sa araw ng paghuhukom. O kaya man sa panahon na pwede silang kalagan. So yung mga tinutukoy na mga anghel dito, ito yung mga masasamang anghel, yung mga anghel na sumunod kay Lucifer noong unang panahon, mga fallen angels sila. So ibig sabihin niyan, pagdating ng tribulation, merong papakawalan na apat na fallen angels. At matindi yung gagawin nila dito sa ating mundo. Sila yung mangunguna, lalo na pagdating ng Armageddon o yung matinding digmaan na mangyayari pagdating ng panahon. Ngayon, balikan natin yung Ilog Euphrates. Kung titingnan natin, maraming pagkakataon na doon sa lugar na malapit sa Ilog Euphrates, maraming mga kaganapan doon na yung mga tao gumawa sila ng hindi kalooban ng Diyos o kaya man mga pagkakasala. Alam naman natin na sa una pa lang, doon sa Garden of Eden, malapit din dyan yung Ilog Euphrates. At alam naman natin sa Garden of Eden, dyan nangyari yung unang pagkakasala na ginawa ng tao sa pamamagitan ni Eva at Adan. Ganun din mga kapatid na yung unang pagpatay ng tao na tala sa history, naganap din yan malapit sa Ilog Euphrates. At yun nga, nung pinatay ni Cain si Abel. At kung titingnan din natin yung history, alam naman natin na dun sa Babylonia, malapit din dyan yung Ilog Euphrates. At maraming mga kaganapan dyan sa Babylonia na talagang dyan nagsimula yung kasamaan. Dyan nagsimula yung mga pagsamba sa Diyos-Diyosan. Dyan nagsimula yung mga hindi magagandang gawain na layo sa kalooban ng Diyos. Dyan sa lugar ng Babylonia na malapit sa Ilog Euphrates. So nakita natin na noon pa lang talagang marami ng mga naganap dyan na mga hindi magagandang gawa ng tao, mga kasalanan at mga kasamaan. Ngayon mga kapatid, pagdating naman ng panahon, makikita naman natin na dyan din sa ilog na yan, na kung saan naganap yung maraming kasamaan at kasalanan, dyan din kakalagan o papalayain yung apat na masasamang anghel. Pagdating ng tribulation, iaalaw ng Diyos na palayain nga itong apat na anghel na ito na maninira at papatay sa maraming tao pagdating ng tribulation. May ilan pa nga nagsasabi na yan ay mga Nephilim. Sinasabi nila na babalik yung Nephilim pagdating ng tribulation. Sila yung mga higante nung unang panahon ng mga nakipagtalik sa mga tao. Pero nawala na nga sila sa kasaysayan. Pero yung ilang sinasabi nga nila na maaaring sila yung apat na anghel na yan na babalik pagdating ng tribulation. Kasi sinasabi nga nila na itong mga Nephilim na ito ay mga fallen angels din. Ngayon mga kapatid, balikan natin yung sinasabi ko sa inyo kanina na na-record nga nila na kakaibang tunog mula doon sa Ilog Euphrates. Na sinasabi nga nila na maaaring ito yung apat na anghel na sinasabi doon sa Book of Revelation, napapakawalan pagdating ng tribulation. So pakinggan natin itong tinig na to.
Ngayon mga kapatid, ano nga ba itong tunog na ito na sinasabi nga nila nakakaibang tunog na nagmula doon sa ilog Euphrates? Sinasabi nga nila na maaaring ito yung mga fallen angels na sinasabi sa Book of Revelation. Ngayon, base sa aking obserbasyon, medyo nag-alangan pa ako kung totoo ba talaga yung recording na yon or hindi. Kasi mga kapatid, una sa lahat, hindi natin alam kung saan ba talaga galing yung tunog na yon. Pwede naman talagang makapag-create ng iba't ibang mga tunog. Halimbawa, kahit nagbi-video ka lang. Pwedeng sa pamamagitan ng hangin at iba't ibang mga bagay na pwedeng mag-create ng tunog. So pwedeng sabihin natin na yung tunog na yon na na-record ay hindi sinasadyang tunog at nakapag-create lang ng talagang tunog na parang mga demonyo. At pwede rin nating sabihin na yun ay edited lamang. Kasi mga kapatid, sa panahon natin ngayon, madali nang gumawa ng iba't ibang mga klaseng tunog. Madali nang makapag-edit or makapag-create ng tunog na kahit nakakatakot na mga tunog pa yan. At yun nga, ipapatong mo na lang doon sa video. Marami kasi mga tao ngayon, dahil nasa social media na tayo ngayon, gusto nilang sumikat, pwede silang gumawa ng iba't ibang mga tunog para manakot ng tao. At pwede rin nating sabihin na sige, pwedeng mga tunog talaga yon ng mga evil spirit. Kung totoo na narinig nila na yung ingay na yon ay sa mga demonyo, totoo talaga na merong lalabas na mga demonyo dyan. Pero syempre, narinig natin na yan, nakakaibang tunog o yung misteryosong tunog na nakuha nila sa ilog na yan, Hindi tayo pwede magbigay ng konklusyon kung talaga ba na yun ay sa demonyo. Mahirap pa magsabi mga kapatid dahil hindi natin alam kung saan talaga nanggaling yung kakaibang tunog na yon. At bukod dyan sa misteryosong tunog na narinig nga nila dyan sa ilog Euphrates at sinasabi nga nila galing sa demonyo, meron ding mga bagong discoveries na nakita dito sa natutuyong ilog na to. May ilang nakitang bagong lagusan doon sa ilog na yon. Sinasabi nila nakasabay ng pagtuyo ng ilog na ito, merong iba't ibang mga lagusan or tunnel na lumilitaw. Ayon sa ilan, sinasabi nila na itong bagong na-discover ng tunnel na ito doon sa natutuyong ilog, ito rin yung lagusan patungo doon sa mga demonyo o doon nga sa maaring narinig natin na kakaibang tunog. Sinasabi ng ilan na maaring dito palalayain yung sinasabi nga sa Bible na apat na fallen angels. Ngayon mga kapatid, dahil sa pagkatuyo ng ilog Euphrates, marami na talagang mga naglilitawan na iba't ibang mga lagusan o iba't ibang mga bagay dyan. Kasi habang natutuyo talaga yung ilog na ito, sa haba ng panahon na naandyan yung ilog na yan, marami talagang mga madidiscover dyan. Ngayon, expect na raw natin na talagang habang natutuyo yung ilog na yan, marami pang mga makikitang mga bagay-bagay dyan. Tunay nga mga kapatid na nasa mga huling araw na tayo, kitang-kita naman natin na talagang natutuyo na yung ilog na ito. Meron man mga lumabas na mga misteryosong bagay dyan or mga misteryosong tunog, ang alam natin, talagang unti-unti nang natutuyo itong ilog Euphrates. At malapit na tayo doon sa tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 12. At ibinuhos ng ika-6 na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. 2,000 years ago, nasulat na yung mga salita na yan. Noon pa man, nakita na na dyan yung vision na yan, na matutuyo yung ilog Euphrates. At ngayon mga kapatid, sa panahon natin ngayon, nangyayari na yan. Unti-unti nang natutuyo yung ilog na ito. Kaya mga kapatid, hindi natin pwedeng sabihin na hindi totoo yung Biblia. Nakikita natin mga kapatid sa panahon natin ngayon, ngayon pa lang nangyayari yung katuparan sa mga propesiya na nakalagay doon sa Revelation. Nakikita natin ngayon mga kapatid na talagang walang duda, sobrang lapit ng dumating ng ating Panginoong Jesucristo. Sobrang lapit na na ma-meet natin face to face yung ating Panginoong Jesucristo at wala na makakapigil dito. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.